Matinding pagsabog sa Iran, pumatay sa mga isa na raang katao at nagdulot ng matinding kaguluhan. Mas lalong nag-init ang butsi ni Ayatollah sa pagbomba kamakailan lang. Kung sila ang mortal na kaaway ng Israel at tinik sa lalamunan ng alyansa, mas masahol ang igaganti ngayon ng Iran sa kanilang mga kalaban. Pero matapos lang ang ilang oras ay umamin ang may pakana sa pagbomba. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na hindi pala mga Israeli o mga Amerikano ang may kagagawan sa nakagigimbal na karahasan. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Mortal na kaaway ng Israel at tinik sa lalamunan ng mga taga-kanluran, ang Islamic Republic ng Iran ay mabagsik na kalaban ng maraming bansa mula pa noong una. Ipinakita nito sa buong mundo ang walang humpay na suporta sa proxy groups ng Hamas sa Palestina, Hezbollah ng Lebanon at Houthi ng Yemen upang wasakin ang Estado ng Israel at pabagsakin ang impluwensya ng Amerika sa Middle East. Kaya sakit ito ng ulo sa labanan sa Gaza Strip at kahit sa Red Sea, maririnig sa mga balita ng balakid ang bansa sa operasyon ng mga taga-kanluran. Lalo na ngayon na malapit na silang makagawa ng sariling sandata nuklear. Kung magpapatuloy ay, siguradong mas magiging masahol ang digmaan. Ang pagsabog noong Miyerkules ikatlo ng Enero sa gitnaan mismo ng mga nagpupulong sa anibersaryo ng pagkamatay ng isa sa pinakamagaling na general sa Iran na si Qasem Soleimani ay walang duda na hindi palalampasin ng Islamic Republic. Ang general ay pinaslang sa Iraq noong buwan ng Enero taong twenty twenty sa isang drone strike ng Estados Unidos. Matapos ang pangyayari, nagreklamo ang Iran kasama ng United Nations na hindi raw makatarungan ang pagpaslang kay Soleimani dahil wala raw itong peligro sa buhay ninuman. Hindi lamang pagpatay ang inakusa, isang assassination na ipinagbabawal sa domestic law ng Estados Unidos. Ilan pa ang mga pagtatalo ang sumunod matapos ang pangyayari.
Ano't ano pa man ang kinahantungan ng politika sa pagpaslang kay Soleimani, nagimutok sa galit ang pamunuan ng Iran dahil dito. Biruin mo, ang pinakamagiting nilang militar, pinuno ng Quds Force sa bansa at inaasahang susunod na mamumuno sa Islamic Republic ay wala na. Kaya nadismaya ang marami nung ito ay pinatay. At ang sinisigaw ay Death to America. At nagsilbi itong pag-aanyak sa pagsulong ng kanilang nuclear program, ang huling alas ng Iran. Matapos mawala ang magiting na general, hindi naman nakalimutan ng mga Iranians ang kanyang pagkamatay. Kaya taon-taon, ipinagdidiwang ang anibersaryo nito. At noong Miyerkules, dinumog ng marami ang sementeryo sa Kerman. Mula nung namatay ang kanilang commander, bawat taon ay pinagdiriwang ng Iran ang anibersaryo nito. Noong Miyerkules ng umaga, unang linggo pa lang ng bagong taon, twenty twenty-four, libo-libo na ang naglalakad sa kalsada ng syudad upang dumalo sa anibersaryo. Malinaw pa rin sa memorya ng mga taga-ron ang araw na ito ay pinaslang. Sa mga video makikita yung mga kalalakihan, kababaihan, matatanda at kabataan na naglalakad sa kalsada habang ilang sasakyan ang sumisiksik sa mabagal na traffic. Karaniwan ang tanawin taon-taon sa mga dumadalo at bumibisita sa libingan. Pero isang pangyayari ang hindi nila inaasahan. Sa gitna ng ingay ng tao at ng mga sasakyan, mga alas tres ng hapon narinig ang isang napakalakas na pagsabog. Wala pang isang kilometro ang layo mula sa sementeryo. Dahil dito, marami ang napatay at nasugatan. Tapos ay sinundan pa ito ng isa pang pagsabog mga alas tres y media. Medyo malayo ng kaunti sa sementeryo, pero ito ang pumatay sa nakararami. Ayon sa A P News, may walumpu't apat na katawang napatay sa pagsabog sa seremonya. Sa una ay parang walang umako sa ginawang pagbomba. Ayon sa ulat, inaasahan na tataas ang bilang ng mga mamamatay. Sa una ay parang walang umako sa ginawang pagbobomba. At sa kasaysayan ng Islamic Republic, ito ay isa sa pinakamalubhang pag-atake. Sino ang may kagagawan?
Ang nakakaantig na pagsabog ay umalingawngaw sa buong rehiyon at nabalitaan sa buong mundo. Sinabi sa Hindustan Times na ito ang pinakanakamamatay mula noong taong nineteen seventy-nine kung saan naganap ang rebolusyon ng Iran. Pati nga si Vladimir Putin, presidente ng Russia, ay naantig sa naganap at sinabi nito na shocking daw at malupit ang pagsabog na pumatay sa mapayapang taong bayan ng Iran na bumibisita lamang sa kanilang sementeryo. Kinondem na rin ito ng bansang Turkiye sa Zak Gazeti. Sinabi ng Turkish Foreign Ministry na ang pagsabog ay isang kasuklam-suklam na terror attack laban sa mamamayan ng Iran. Siyempre, sino pa ang sisisihin ng mga Iranians kung hindi ang Israel? Hindi ba't sinabi na hahanapin at papatayin ng mga Israeli ang lahat ng namumuno sa Hamas kahit saang bansa pa sila nandoon? Kaya sa France twenty-four, binalita na ang sinisisi ng Iran ay ang Israel, pati ang Estados Unidos. Sino pa nga ba ang may kagagawan nito kung hindi ang tumuturing sa kanilang mortal na kaaway at tinik sa lalamunan? Pero may isang problema. Dahil sabi ng mga taga-kanluran ay wala raw silang kinalaman dito. At kung babalikan ang banta ng Israel sa pamunuan ng Hamas, ang pagsabog sa Iran ay hindi nangyari sa grupo. At ang kadalasang gamit ng I D F sa pag-atake ay kung hindi precision drone strikes ay missiles. Kung hindi Israel at hindi Amerika ang may kinalaman, sino naman ang aatake sa Iran na sentro ng Shia Islam? Ah, ito ang balitang ikinagulat ng mga netizens. Inulat ng Hindustan Times, tagapagbalita na sumusuporta sa Palestina, na ang umako sa responsibilidad ng dalawang pagsabog sa Iran na pumatay sa sobra sa isa na raang katao ay ang Islamic State. Iyan ay galing pa sa tagapagbalita na galit sa Israel. Pero kung hindi ka pa rin makapaniwala, ito pa ang isang patunay mula sa tagapagulat ng Saudi Arabia, ang Al Arabiya, na ang ISIS ang umako sa dalawang pagsabog sa Iran na pumatay sa halos isa na raang katao. Ulat na hindi mawari ng marami dahil bakit nga naman naatakihin ng mga Muslim ang Iran. Ang balita sa pag-ako ng ISIS ay kumalat na ngayon sa buong gitnang silangan. Sinabi ng Desert News na ISIS nga ang umatake sa Iran. Ganon din ang ulat sa Iran International na ISIS talaga ang may pakana sa pagbomba. Pati ang tagapagulat ng Kurdistan na K twenty-four ay nagbalita rin na ISIS ang umatake sa lugar ng Kemran. Kaya ang tanong ng mga sumusubaybay ay, Bakit? Kaila sa marami na dati nang inaatake ng Islamic State ang bansang Iran, katulad noong taong two thousand seventeen ayon sa Al Monitor na tinira ang Iran ng unang atake mula sa Islamic State. Tapos, taong two thousand twenty-two sa N D T V, inulat na inatake ng ISIS ang isang moske sa Iran. Sa sumunod na taon, two thousand twenty-three, sinabi sa Al Jazeera na sinisi ng Iran ang Islamic State sa pag-atake sa Shiraz. Ang dahilan sa karahasan ay sinabi mismo ng Islamic State base sa Washington Institute na ilang taon na pinlano ng Islamic State ang pag-atake sa Iran noong taong two thousand eighteen. Sinabi ng grupo ang kanilang dahilan. At ito ay dahil ang mga Muslim sa Iran na Shia ay mga Rawafid o mga ayaw tumanggap sa katotohanan ng Sunni at paghihiganti ang minana ng mga kasama ng Propetang Muhammad, peace be upon him, sa mga sumunod pa na henerasyon. Sa madaling salita, karahasan ang habol ng mga Sunni laban sa mga Shia o partido ni Ali alayhi al-salam. Ayon sa Human Rights Watch, na hindi raw kapatid ng mga Saudi na Sunni ang mga Shia Muslim sa Iran. At ang puwang ng dalawa ay nasaksihan ng buong mundo sa pagsabog na naganap sa Iran. Anong aral ang mapupulot dito? Ang karahasang nagisnan ng Iran kamakailan lang sa gitna ng pagsuporta nito sa Hamas, Hezbollah at Houthi ay tila sinagot ng isa ding malagim na karahasan, pero sa kanilang lupain. Ang pagsabog na kumitil sa mga isanaraang Iranians ay nakikita ng marami na isang karma at ang naglatag ng balik ay hindi ang tumuring sa kanilang mortal na kaaway o tinik sa lalamunan, kung hindi ang kanilang kapitbahay na Islamic State. Nagbigay ito ng panibagong pananaw sa kawikaang violence begets violence na kailangan ng lahat ay mag-ingat sa mga nangyayari. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.